May nagtanong sa akin, sabi daw bakit daw hindi na ako umalis dito sa Lloydminster? Bakit daw ako nagstay dito sa comfort zone ko? Ang totoo niya na, hindi na ako magpapaka-ipokrita. Kung lilipat ako ng ibang lugar, another pakikisama, another uh, pakikibaka na naman, so hanap ng trabaho, panibago na naman, at saka ang mahal. Mas mahal sa ibang lugar sa mga syudad, hindi ako pumupunta. Mas okay pa dito kasi kaya pa namin yung um, yung uri ng pamumuhay, medyo mababa pa, hindi pa malaki yung pamumuhay. Hindi na ako magpapa-ipokrita. Ayoko yung ayoko yung ano, yung nagpapaano ka, nagpapasikat ka, tapos yung pala wala ka naman pera, 'di ba? Hindi ganoon. Ano, ang ang hirap, ang hirap mag ano, tawag dito, ang hirap mag-pretend. <laughs> Pretend ka na pretend, ang ganda na sasakyan mo, mga bag mo, signature, suot mo, signature. Tapos laman ng pitaka mo, walang laman. Baon ka sa utang. Diba? Ang daming ganyan dito sa Canada, kabayan. Hindi na ako umalis. Tapos ito nga pala, share ko sa inyo ha. Share ko sa inyo, kabayan. Kung kayo, bago pa lang dito sa Canada, T F W kayo, I suggest kung gusto nyo kumuha ng sasakyan, mag second hand lang kayo. Huwag kayong, huwag kayong magpapadala sa mga uh, mabulaklaking mga pananalita ng mga dealership. Huwag, kabayan. Mababaong ka sa utang dito sa Canada. It's better na mag-umpisa ka muna sa mga second hand. Diba? Meron nga tagpa five hundred ka o what, seven hundred, one thousand. Bili ka sa Kijiji o sa marketplace. Marami kang mabibili doon. Actually, yung aso ko. Gustong-gusto yung, uh, gustong-gusto nila yung snow. So, kailangan mo maging marunong. At saka ito pa, ito pa share ko sa inyo. O like for example, matagal na kayo dito. Tapos merong mga, mga ano kasi yung mga may mga promo-promo na sasakyan, tapos merong cashback na, na malaki. I suggest, kabayan, huwag kayong magpapadala. Tapos ang laki ng per monthly niya, five hundred bi-weekly o six hundred bi-weekly. Shit! Huwag na kayong kumuha. Lalo kayong ilulubog sa utang. Plus pa yung inutang, plus pa yung cashback na kinuha nyo. Lalo kayong ilulubog talaga sa utang. O ano, hindi mo na kaya. Wait lang ha, wait. I suggest, huwag kayong magpapadala sa mga may cashback, may cashback. Naku, malulubog lang kayo sa utang, kabayan. Tapos kung hangga't maaari, ang kukunin yung bahay, kung wag, wag kayo, nasa sa inyo naman yan, sino ba naman ako, di ba? Well, ako kasi kumukuha lang ako sa ano ko eh, nababase lang kung ano yung sinasahod ko. Ayoko nang umutang ng umutang, Diyos ko, grabe. Para magbabayad ka lang sa Canada, kinikita mo puro bayad sa utang. Ayoko nang ganun. Naging, naging ano na ako, naging practical na ako. Hindi na ako katulad dati na, bili mo ako niyan, bili mo ako niyan, ha? <laughs> Hindi na, ibang, iba na ngayon kabayan, naging marunong na ako. I've learned my lesson, kaya huwag masyadong tanggap ng tanggap ng utang o kuha ng kuha ng utang. Dahil ang hirap, ang hirap malubog dito sa utang sa Canada. Nakakasira ng ano yun, ng credit score mo. O apply ka ng consumer proposal, totoo yan, apektado ang ano mo, ang consumer, ang ano mo, ang credit score mo. <laughs> Tsaka aso ko. King! Gusto gusto snow, ti. Aso ko. Gusto gusto snow. Gusto gusto snow ni Ting. Ay nako, yung dalawang yan ito, si Colville, tsaka yan. Gustong gusto yung snow. Diba? So, yun lang ang na-share ko sa inyo. So, sana, sana meron kayo natutunan na. Um, tandaan nyo, pag bago kayo sa Canada, yung credit score nyo, pagandahin nyo kasi makakatulong yun sa inyo sa pagbili ng bahay nyo dito. Huwag utang ng utang, okay? Ang, ang hirap maging ano, ang hirap ng maraming utang. Pero dito sa Canada, kailangan mo umutang kasi kailangan mo mag-build ng credit score. So, sana nakatulong niya sa mga baguhan dito. Okay? So, tandaan nyo, hinay-hinay lang sa paggastos. Yung, yung, yung pamumuhay nyo, dapat i-base nyo kung magkano kinikita nyo. Okay? Bye!